Maraming mga tao ang nakakita sa internet na ang Coke at paracetamol ay ginagamit bilang paraan ng pampalaglag o upang maiwasan ang pagbubuntis. Gayunpaman, ayon sa mga eksperto, walang katotohanan ang mga paratang na ito. Ang mga ito ay walang siyentipikong basihan at hindi ligtas gamitin, lalo na para sa mga buntis. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health tips and advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Ang paracetamol ay isang painkiller na itinuturing na ligtas gamitin ng mga buntis basta't ginagamit sa tamang dosis. Ang pangunahing panganib ay nangyayari kapag may overdose na maaaring magdulot ng pinsala sa atay. Kung ikaw ay buntis at may nararamdamang sakit, pinakamainam na kumonsulta muna sa iyong doktor bago uminom ng gamot kahit na paracetamol pa ito. Samantalang ang Coke o anumang soft drink ay hindi magkapareho ng epekto ng paracetamol. Wala itong kakayahang makapatay ng sperm cells o pigilan ng pagbubuntis. Ang mas malaking issue sa Coke ay ang mataas nitong nilalaman ng asukal. Ang sobrang asukal sa katawan ay maaaring magdulot ng gestational diabetes sa buntis na nagdudulot ng mataas na blood sugar. Kapag nangyari ito, maaaring kailanganin pa ng insulin para kontrolin ito na magdudulot ng mga karagdagang komplikasyon. Kung titingnan mo ang epekto ng sobra o maling paggamit ng Coke at paracetamol, makikita mong hindi lang ito walang epekto sa pagbubuntis, kundi maaari pa itong magdulot ng iba pang mga problema sa kalusugan. Ang sobrang Coke ay maaaring magdulot ng obesity, diabetes at iba pang metabolic issues. Ang labis ng paracetamol naman ay maaaring magdulot ng liver damage. Kaya't hindi lamang sa pagbubuntis kundi sa kalusugan ng isang tao, may panganib ang maling paggamit ng mga ito. Walang siyentipikong basihan ang mga kwento tungkol sa Coke at paracetamol bilang pampalaglag. Ang pinakamahalaga ay kumonsulta sa doktor at gumamit ng mga ligtas at tamang pamamaraan sa pangangalaga ng kalusugan, lalo na kung ikaw ay buntis. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panunood!